Guys, welcome to my vlog. Ayun guys. Pupunta kami guys ng Quezon City guys para meron tayong dapat malaman. Impeachment ni Sara.
Buti si Marcoleta nakapasok na, no?
Oo.
Endorso lang ni Sara kay medyo nanganganib eh. Yung inendorso ni Sara,
Ha? Yun din yung binoto nyo?
nan- nanalo.
Ah, okay.
Di ba na kay Bongbong yan? Sila Camille.
Oo, lumi lumipat. Dat, ano, lumipat kila
Na ramdaman niya na mahina kay Bongbong ah.
Oo.
Kahit si Imee, hindi mananalo yan.
Sino?
William.
Oo, nag sila dalawa nga yung laban. So ayun guys, nandito tayo sa sa ano natin guys. Regalado. Ito kung saan guys ay inaantay natin yung mga tao. So ayun guys, nandito na kami sa ano, yung totoong regalado guys. Sarap guys, sarap mag-ride. Ngayon guys, mo- motovlog muna tayo guys, no? Iwanan muna natin yung mga issue, yung mga katarantaduhan natin. <laughs> Katarantaduhan natin dyan guys. Ayun guys, traffic guys oh.
Malinis naman yun kasi hindi naman yung iba-ibang lalaki eh.
Ha?
Hindi naman iba-ibang lalaki.
Hindi natin masabi pre.
So ayun guys, nandito na po tayo sa Commonwealth guys, na kung saan eh, binabaybay na natin ang kahabaan ng Commonwealth. Going to uh, uh, Linax guys. Ganda na ng kalsada dito sa traffic dito ng araw. Pero huwag maaga talaga. Kaya hindi tayo may traffic.
So ayun guys, nag-U-turn lang kami guys. Ah, Paliwanag. Ah, guys. Ano yun, nadaanan mo yun?
Napanood ko lang sa ano, sa video.
Oh? May ano ako eh, may lagi ako minsan pag nagmumotor, nag bumibiyahe rin ako kahit bulok-bulok na yung motor ko, nag-aano din ako eh.
O kasi pagka makakuha ka, maka, ano ka ng mga video-video,
Naka naka-video ako lagi. Oo.
hindi mo na, ma, na, na maasahan, may mga video kang makuha.
Pa-viral.
Kasi, sa'yo yun eh.
So ayun guys, nandito na kami sa ano sa Litex guys. Market. Sa uh, Litex Market. Litex Mark Market. So magkano ano kaya Joey Marquez tong market ano?
Puntahan muna natin yung dati mong ano, yung mama doon. Medyo, saan ba bahay ng mama niya?
Oo. Sa Kapatiran.
Kabisado mo doon?
Oo. Okay.
Huling punta ko dito, nabatasan na to eh.
Pwede. May Batasan.
May cellphone naman ako, may cellphone naman.
Guys, saan po ba yung ano, Kapatiran Village guys? Papunta kami doon eh. <laughs> Tatanong lang kami guys, baka para hindi naman kayo magkamali. Sayang yung oras.
So yun guys, dito na kami guys sa ano Kapatiran, Kapatiran Village guys. Village ba ito? Hindi naman village dito ba?
Yung mama niya, may asawa na. Ano po?
Hindi ko alam. Yung may asawa na yun. Guys, andito na ako kami sa ano guys. Sadya naming tao. Tao po. Aga pa lang ako guys, wala pang tao lumalabas. So ayun guys, uuwi na kami. Ayun guys, sa mga ano ko po, sa mga dadaan po sa aking channel guys. Ah, kung dadaan po kasi sa video na to sa aking ah content na to guys, huwag niyo po sana kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Sapagkat ah, sapagkat guys, kung hindi po sa tulong ng ating mga kababayan sa ating mga ah, viewers ay wala po kami sa mundo ng pagba-vlog kaya po ay ang pag ano naman po ang pag-subscribe naman guys ay ito ay gawain mabuti. Ah, kaya paki paki paki, paki subscribe naman po. Hi guys.
Mamaya pa akong gabi nagbibiyahe, gabi.
Ha? Oh?
Nagbibiyahe ako gabi. Daling araw, dami ng mga loko-loko eh.
Bakit? Oo nga eh.
Katulad kay Duterte dati na simple ka.
Dumadami sila eh, no?
Marami na naman mga hold-upper eh. Nangangagaw ng motor. Masabi din ni, ni ano eh, yung ah, ama, ama niya eh, naging ama ng buong bayan eh.
Oo.
Tapos ganyan ni niya itarato. Eh kaya nga ang ginawa ni Bongbong kasi hindi niya kaya dito sa Pilipinas eh. Kaya gumawa siya ng ibang paraan para kasi titirahin, titirahin siya ni Digong eh.
Oo.
Hanggat nakaupo siya eh.
Hindi kasi tayo naniwala noon, nagalit pa nga yung ibang tao nung kay Duterte kasi
Ito naman sinabi niya na may magiging presidente talagang bangag eh.
Oo. Naninira lang daw si Duterte, yung pala talagang tala, positive.
Kaya, kaya si Sara at saka si tatay niya, hindi yan magkasundo. Na, ano ang mga presidente na ito, may lalaban sa kanya na malakas sila.
Ay sa mga ano ng Duterte marami.
Hindi, sino lalaban kay Sara doon?
Ah, si Matik na yan, si Sara na yan.
Ha?
Si Sara na talaga yan.
Sino lalaban kay Sara na malakas? Wala naman.
Eh wala walang lalaban, puro mga bangag eh. Sa mga basura, mga mga trapo na.
Pag di suma... Pag
Pero sa Vice Presidente, marami sila. Kahit sa Maaari nga si Bong Go. Pero si Rodante Marcoleta kasi bago pala. Ay ngayon nga, kung ano-ano mga sino paninira nila, sinasabi nila kay Duterte, kay, kay Bong Go, eh. Kay, kay Rodante Marcoleta. Bago lang daw, tumatakbo daw ng matulin. Ay, mag... Tapos sabi naman ni Rodante Marcoleta, hindi pa ako lumalakad ng, hindi pa ako tumatakbo ng matulin na wala akong sapatos. Kaya hindi ako matulin. Sabi ni Ang galing gumagawa ng talinghaga niya.
yung picture papugi, artista.
Oo.
Ba't yan? Hindi na yan eh.
Pa-cute-cute, ano?
Mm-hmm.
Si Robin, okay lang yun kasi hindi naman kurak, hindi naman kurakot yun.
Pabor ka ba sa ano niya, batas niya?
So, ayun guys, nandito na ako kami.
Baba sa sampo.
Bigo man kami sa lakad namin guys. Eh,
Dapat niya itong kausapin ko ay.
ah, ayun guys, bigo man kami sa lakad namin guys. At least, eh, okay na. So guys, maraming maraming salamat nga pala guys sa lahat po ng mga nanood at maraming salamat din po guys sa mga sumusuporta ng mga video ko. Mega mega love shout out po sa inyo lahat. Ah, maraming maraming support. Hanggang, hanggang dito na lamang po ang video na to. Maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi. Bye bye po. Bye bye.
Da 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 da. It's the one and only.